Yan mga idol, oh. Ilog. Pag, pag bumaha daw idol, ang hirap pag ano, ang hirap tumawid. Ngayon, yung mga lumalakad, oh. Ayan, tatawid kami ng ilog. Ay, nako. Hirap. Nasira kasi yung tulay mga idol ng bagyo. Hirap, malayo pa yung lalakarin mo bago makatawid doon sa kabila. Tapos pagtawid mo, doon ka magabang, magabang ng ano, ng mga motor. Tingnan mo mga idol, oh. Natawid, oh. Hirap. Hirap mga idol. Ayan. Tawid, oh. Yung mga tumatawid, oh. Ba, ang haba ng ilog na yan, oh. Pag nag malingki kami mga idol, tumatawid pa kami dito sa ilog na to. Kasi nasira kasi yung tulay nung yung parang hanging bridge nung bagyo. Ayan. Pag baha kaya dito, ang hirap tumawid. Kailangan may kasama ka kasi pag wala ka kasama, delikado. Baka ano rin ka ng ano, tubig, ng agos. Diba? Hirap, oh. Malaking ilog to, oh. Ayan, oh. Diba? Malaking ilog. Sana magawa na naman ng hanging bridge itong ano, makagawa naman sila ng hanging bridge dito. Hirap.
Mga idol, hirap. Ouch. Napakahirap tumawid sa ilog mga idol. Hindi ka pwede makasapatos dito kasi basa. Kailangan nakatsinilas ka lang. Ang hirap ng buhay. Kailangan pa tumawid sa ilog bago pumunta ng bayan para makabili lang ng isda. Di kaya tuyo. Kasi karamihan mga idol, yan ang ulam namin dito, tuyo. Oh. Yan idol. Naka, nakatawid na ako. Oh. Tingnan mo mga idol. Oh, oh ayan oh. Diba doon sa kabila oh. Napakahirap pag bumaha mga idol kasi malaking ilog yo. Yan. Yan. Yun. Hirap. Ito na ka, dito na. Ito na ako. Nakisabay na lang ako sa kanila. Yan. Sabay na lang. Yan, kahirap ang ano, lugar namin. Ay nako. Oh, yan oh. Hmm. Abot!
Ay.
<laughs>
Oh, ti ay ay mo lamang
Ha?
Ra.
Ano? Ano?
Tawas ra.
Tawa sinora? Dara?
Tungtong na.
Ayan oh. Dito lang yung mga motor mga idol. Hirap talaga. Ayan oh. Tingnan nyo, napakahirap din daanan. Maliit lang sa gilid ng ilog. Di ba mga idol? Hirap. Yun oh. Tamo? Kita nyo? Pangit yung daanan.
Dalan ko ito.
Oy! Budlay dalan dya. Ayan ang sakyan namin mga idol oh. Makisakay na lang ako dyan oh. Merong habal-habal na single lang, pero yan, meron yan. Merong ganyan para maraming karga. Di ba? Pangit ng daan oh. Kaya pag hindi ka sanay dito sa probinsya, naku. Hirap. Buti lang ako, sanay na ako eh. Yan. Ayan oh. Paano mga idol? Dito na ako idol. Sasakay na ako. Ayan oh. Paano mga idol? Bye-bye.